Mga apostol po ng Diyos, nangaral po sila, walang kinuwang anuman, walang kinuwang pera. Sila pa nga mismo nagpapagaling ng may sakit, uh, nagpapaalis ng demonyo, bumubuhay ng patay. Walang bayad. Nasulat po yan sa aklat ng Mateo, Kapitulo ten, versikulo eight. Sa Third John one seven na nangaral po sila, wala silang kinuwang anuman, sila pa mismo nagpapagaling ng may sakit. Oh. Kung mayroon lang panahon noon sa mga apostol ng mga malalaking ospital kagaya natin, siguro may ospital sila o libre, walang bayad. No. Dapat sa ganyan din ang gagawin ng mga pastor, preacher na na kiniklaim ang sarili ng mga ngaral daw, ng Diyos daw. Kailangan libre. Sa Galatia sais dos, magtulong-tulong para sundin ang kautusan ni Kristo. Sa Galatia sais, uh, nine, yun ay pagtulong-tulong sa gawa ng mabuti sa lahat ng tao, lalong-lalo na sa kapatid. Kaya may ambagan. Kasi meron sa loob ng iglesia maraming mga mahihirap na kailangan alalayan, kailangan mag-ambag para yung mga walang anuman, maalalayan, mabigyan, di ba? At yung mga nasa labas, eh, lahat ng tao kasi, kung mayroon tayo na, kung nasa kapangyarihan ng ating kamay, tutulong tayo doon. Pero doon natin unahin yung nasa loob. Sa iglesia, lalong-lalo na sa kapatid, una yung sa loob. Pag nakita na sa loob na, na, na tulungan na, kung meron tayong makitang nangangailangan sa labas, nasa kapangyarihan ng ating kamay. Sa ano yan, Kawikaan uh, three twenty-seven, no? Hindi natin ay pagka, pagkait ano, ang mabuti sa nangangailangan. Tulungan natin. Yun yung sinabi ng kautusan na para magtulong-tulong tayo para masundin natin ang kautusan na ni Kristo. Yung paggawa ng mabuti yon sa lahat ng tao, lalo-lalo na sa kapatid. Kaya mayroong ambagan. Kasi hindi naman natin kailangan yung mga building. Kasi nga sabi ng Diyos, hindi nananahan ang Diyos sa gawa ng mga kamay. So hindi kailangan ng building. Hindi dapat yan ang building ang ating ipapakita sa mga tao. Kasi ang templo ng Diyos, alam natin, tayong mga tao, na hindi gawa ng mga kamay, kundi mismo ang Diyos ang gumawa ng tayo. Doon natin ilagay ng mga ambag mula sa kapatiran sa tao, hindi sa building.
O ngayon, kailangan natin ng mga ospital, halimbawa, libre. O, doon, libre. Yun, yun, ibibigay yun. Pero na yung mga sa unang panahon, nababasa natin ng mga unang Kristiyano, bahay-bahay lang, di ba? Baka nagbabahay-bahay sila, iniingatan, tinatanong nila yung mga kapatid o mga sino-sino man, no? So, yun ang paggawa na mabuti. Yun ang pagtininginan, sa alam ko, yun ang pagtinginan yung sinabi sa Hebreo eh. Sa Hebreo Diyes. Yung magtinginan, di ba? Di ingon magtinginan lang. Ibig sabihin yun, lingapin. Sa mga, yung mga walang anuman, tingnan, no? Tininginan, okay? Siyempre, yung mga mayayaman, inutusan nga ng Diyos yun eh. Di ba nagsulat si Apostol Pablo, Apostol Pablo kay Tim, sa aklat doon sa Timote, kay Timoteo. Sabi niya kay Timoteo, sa so, kayong mga mayayaman, sabi ni Apostol Pablo, no, sa sulat ni Timote, sa sulat ni Timote. Huwag kayong ano, magba, uh, uh, magbase or mag mag diyan lang manatili sa kayamanan na nasisira. Sabi niya, ibahagi niyo yan. Gumawa kayo ng mabuti. So, ang, ang mga mayaman, hindi na talaga kailangan na ano ang sinasabi na kagaya sinabi ng yung mga walang anuman na kailangan talaga alalayan or yung mga mahihina, kailangan alalayan o bigyan. Kasi ang mismo sinutusan na ng Diyos na mga mayaman mismo na hindi manatili sa kayamanan na hindi na natili, kundi doon sa Diyos, gumawa ng mabuti, i-share yung ilang kayamanan. Diba, may mga kapatid na nangailangan, ng mga mahirap na walang anuman, o lingapin. Siyempre, mga mayaman, marami na yun. Hindi naman kailangan yan pagdating sa lingap-lingap. Sila ang maglingap. O. So ngayon, kung nasa labas, nakita ka may nahihirapan na hindi naman kapatid, or na, sa lahat ng tao kasi, Galatia sais nine Gs, nasa kapangyarihan yung kamay, siyempre, tulungan mo. Kasi yan ang uh, duty ng tao. Ecclesiastes twelve thirteen, di ba? Uh, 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 let us the conclusion of whole matter. Matakot ka sa Diyos, di ba? Sundin mo ang kayang kautusan, utos ng Diyos yan eh, di ba? Sapagkat ito ang katungkulan ng tao, duty of man, di ba? Di ba? So ngayon, bakit maraming mga nanglilimos sa Roman Catholic, sa iba-ibang mga reliyon? Eh, yun naman ang utos ng Diyos na lingapin, lalo-lalo na sa kapatid sa pananampalataya, di ba? Pero maraming naghihirap. Kasi ang laki ng pera, ang pundo ng mga Roman Catholic na iba-ibang reliyon, merong ang hospital, may bayad naman. Lingapin niyo po yung mga kapatid ninyo. Ha? Yun po kasi ang sabi ng Diyos sa Mateo ten eight.
Mga doktor sila, nagpapagaling sila, binigyan sila ng authority ng Diyos na magpagaling. Kasi hindi pa kasi, sa panahon kasi ng mga apostol, hindi pa kayo masyado uh, develop ang mga scientist, mga doktor, wala pa masyadong mga gamot na kagaya ngayon. Way mga, walang mga microscope dati, di nila, may mga bakterya, alam nila, pero hindi masyado kagaya sa ating kaalaman. No, na ngayon yung sinabi ng Daniel twelve four na lalago ang kaalaman. Kaya may kapangyarihan sila noon. Sa pangalan ng ating Panginoon Kristo, kaya sila magpagaling na may sakit at palis ng mga demonyo at bumuhay ng patay. Binigyan sila ng kapamahalaan ng ating Panginoon si Kristo. Kung sa ating panahon naman kasi wala na yon, walang tao. Sa panahon natin walang mga pastor o mga ngaral na kayang bumuhay ng patay, wala na kasi yun. Sa sila lang yun. Mga apostol lang ang may karapatang bumuhay ng patay. Sabi kasi sa unang Korinto Kapitulo four versikulo nine, no? Kaming mga apostol na ginawa, na kauliulihan ginawa ng Diyos, no? Na kauliulihan sa lahat, na ginawa panoorin ng mga sa anghel, sa mga tao sa sanglibutan, na itinalaga sa kamatayan mga apostol. Sila lang yun. So sa ating panahon ngayon, mga mayayaman na kadalasan ng mga reliyon dahil sa mga ambag-ambag, di ba? Mga donation, kumukuha sila. Halimbawa, mayroon kayong mga hospital dyan, bigay nyo na lang libre. Lalo na sa kapatid ninyo. Kasi ang utos ng Diyos, sa Galatia sais dos, magtulungan para masunod natin yung kautusan ni Kristo. May alin yon? Yung magtulong, pagtulungan natin na kautusan ni Kristo. Ibaba mo yan sa Galatia sais, nine. Gumawa kayo ng mabuti sa lahat ng tao at lalo-lalo sa kapatid sa pananampalataya. Yun pala yung paggawa ng mabuti sa lahat ng tao, sa kapatid sa pananampalataya. Yun yung pagtinginan. Tingnan natin yung mga walang anuman sa loob na nahihiya, o kung sa labas, kung nasa ating kapangyarihan ng ating kamay, huwag natin ikalait, ikalait ng mabuti sa mga nangangailangan, gumawa tayo ng mabuti. Diba? Ibig sabihin, wala dapat na mga pulubi sa labas ng limos na Kristiyano, kundi kailangan lingapin kasi may ambagan naman dyan sa loob. Huwag niyong ipagbili ang ambagan sa mga building kasi hindi nananahan nga ang Diyos sa gawa ng kamay. Ang building, ang templo ng Diyos tayo.
Tayo ang tulungan. Hindi yung building na ipapakita kay marami na dyan na tulungan. Hindi yun. Pwede hospital. Pero yung building, ano-ano lang ba pinagagawa, di ba? Instead na itulong mo na lang sa mga kapatid na nangailangan, bisitahin, or sa mga marami tayong mga makikita dyan talaga na mas nahihirapan, di ba? Kasi mismo may, may, may mga Kristiyanong mayayaman eh. Sulat ni Apostol, ano, Apostol Pablo kay Timothy. Sabi niya, kayong mga mayayaman, mga Kristiyano yun ha, nasa loob yun sa iglesia. Huwag kayong natili sa kayamanan na hindi na natili. Hindi, umasa kayo sa Diyos. Oh, sabi ng Diyos, gumawa kayo ng mabuti, i-share niyo yung kayamanan ninyo. Kasi may mga, alam naman natin sa unang Korinto one twenty-seven hanggang sa ah, twenty-six to twenty-seven, eh, kadalasan po ay mga mahihirap. Diba? So, o walang nanglilimos, o walang mga kapatid sa karsada ng mga Katoliko, mga Iglesia ni Cristo, ng mga ibang-ibang reliyon. No? Kung yun ang kasi ang kaayusan po ng unang Kristiyano, yun po. No, marami pong mga ganun. No, ngayon lang po ako nagsasalita. Marami po tayong pag-uusapan po. Una, yung mga ikapo. Alam, alam niyo po, yung ikapo, hindi na po yung batas sa panahong Kristiyano. Yun po ang ating susunod na kabanata or itapik po, no? Loloobin ng ating Panginoong Diyos na makagawa po tayo ng ganyang topic. At saka yung sa sabi ni, sinabi ni Apostol Pablo sa Tesalonica at tres diyes onse na yung taong wag gumawa, wag din naman kumain. So sa loob pala ng iglesia may mga tamad na nakikialam sa mga bagay na hindi sa kanya, no? Parang kumbaga hindi na nagtatrabaho, uh, kumbaga ay nangingialam na doon, no? Sa Tesalonica po yan, no? tres diyes onse. The topic din natin yan about sa katamaran, diba? So ngayon, mag thirty minutes na po, no? Uh, marami po ta talaga tayong itatopic, no? Gaya yung mga pinaggagawa ng mga Roman Catholic na nakukum, na ano na yung mga na blinded na talaga yung mga membro ng Katoliko dahil sa pinagagawa po ni Kaburnok ng kanyang mga backbusters. At may rami ding mga yung mga vlogger dyan na ginagamit yung video ni Bro Eli, pero kung susuriin mo naman, hindi naman siya membro doon sa Yung sa ano ni Bro Eli, hindi siya kanib doon. Hindi, ginagamit na yung video para hindi natin alam o pagkitaan. Alam niyo po kasi sa panahon natin, no, uh, usapang katotohanan po. Ang social media po na pag nagpo-post ka dyan, lalo na sa reel, sa short ng YouTube at saka sa YouTube, pag na-monetize ka, may mga advertise, nagkakapira po sila. Mas malaki po yung sahod nila kaysa sa sahod namin, sa totoo. Kaya marami pong gumagawa noon, kahit mga sino-sino lang gumagawa ng mga iba-iba style, style ng mga comedian. Ang iba ginagamit yung hindi naman nila video, tapos i-pa, i-upload nila sa kanilang channel, no? Pakunwaring nakikinig kay Bro Eli, pero sa totoo hindi naman pala <laughs> talaga sila kanib doon. Yun ay dinadaya nila ilang sarili, no? Yan ay dahil sa pera. Kasi maraming mga kasi followers si Bro Eli, mga fanatic sa Iglesia ni Cristo din, di ba? Di ba, Iglesia ni Cristo, mga mga gusto mga followers ni Bro Eli at mga mga, mga papamunuan ng isang mga organisasyon, di ba? Kasi manonood dyan, oh ito si, halimbawa si Bro Eli, uh, maraming mga sensible siya ng mga magsalita. So marami pong nagmahal sa kanya, ipopost yun yung mga video. Siyempre may maraming mga viewers yun, mga watch hour na makukuha sa isang video. Monetize ka, uh, babalyo na po yun ng pera, dollars. Ganon din si Kaburnok, yung Pax Baxters. Kaya post ng post yan eh. No? Diyan na po sa realidad. Sa Facebook, sa Instagram, I G, TikTok. Sa panahon kasi natin, normal na po yun sa panahon natin yung YouTuber ka, nagpo-post ka para kumita. At saka yung kita, maganda. Diba, kumikita sila. Uh, libo-libo dollars na mga kinikita nila. Itulong po nila yon. Pwede nila itulong yon sa mga nangangailangan. Or, kailangan, mismong video mo po ang gagamitin para kumita ka. Hindi yung kukuha ka ng video sa iba pero ipopost mo sa account mo. Ang tawag kasi doon, pinagpakit, pinag, uh, parang pinipirahan mo yun. Doon mo, parang nagnanakaw ka ng video na hindi sa'yo, pinagkikitaan mo yun. Yun, pangit din yun, di ba? Di naman yun sa yung video. Di ba? Mali yun. Gagawa tayo ng video na pinagpawis ng mukha, pinaghirapan, na mismong sayo. Parang ganon, di ba? Pero yung video na yung katotohanan, na wala tayong ano, wala tayong idagdag o binabawasan. Hindi, Bible lang naman talaga. Di ba? Kasi may mga advertise na po yung mga video nila. Monetize na yan, alam ko. Pumapasok na po yung mga pera. No? So, ang mali lang po kasi dyan ay gumagamit sila ng video na hindi sa kanila para pagkitaan nila. Pangit po yun. Tingnan mo ako, gumagawa ako ng video, mismo ang akin. Kasi ayaw ko naman din kum, uh, kukuha ng video tapos pagkitaan mo lang, no? Uh, parang pakitang tao ka na ah, nakikinig ka kasi maraming followers yung nagsasalita. Nakikinig, ina-upload mo. Uh, maraming followers. Siyempre, yung mga followers noon, wow, gano'n, gano'n, binabilib, nagko-comment. So, pinagpipistahan siya. Kaya kumikita siya doon. Pero kung siya mismo talaga ang magsasabi, ewan ko lang kung may followers ba. <laughs> Kasi mga, pag mga sensible kasi na manalita, lalo na si Bro Eli, sensible talaga. I believe in Bro Eli kasi talagang sensible siya sa Biblia, no? Tanungin mo siya, walang, wala siyang kodigo, no? Pagdating sa mga ganyan. Kaya marami talagang nagmahal sa kanya, no? Pero sa akin namang side, siyempre hindi ako kukuha ng hindi akin, no? Na walang permission doon sa doon sa may authority. Eh, doon sa kalimbawa M C G I, no? Sila ang may authority ng mga video na yun. Sila lang may karapatan na mag-upload. Yung mga, siyempre may mga may ginatawag na kapunuan yan, di ba? Hindi naman sila mag, magbibigay ng mga video na ikalat-kalat lang. May meron silang mga official account. Di ba? <laughs> Tapos i-post mo, tapos pagkitaan, mali na yon. Kung gusto mong kumita, o sa loob mo tumulong, kumita ka para tumulong, di pwede naman yun. Kasi iba naman sinabi ng Biblia. Kaya nasa panahon naman tayo ng social media. Diba? Kasi yung video mo kasi pinag, ah, nagkaroon ng monetization, nagkaroon ng advertise kasi may mga negosyante na nagpapa-advertise sa YouTube. Kaya at least, kumikita ang YouTube, kumikita ka rin kasi ginagamit din naman yung video mo. So, sa kanyang mga sistema, sabihin natin makasalanan, pero hindi naman kasalanan na ikakamatay yun. So, dito lang po tayo nagtatapos.
Huli ka pero di ka kulong.
May God bless you.
Ba't mo na tinapos?